Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, bilang ng mga nasawi sa lindol kagabi sa Cebu, patuloy pang nadaragdagan.
Ang PHIVOLCS inaasahang magtatagal pa ng ilang araw ang mga aftershocks kasunod ng magnitude six point nine na lindol sa Cebu.
Office of the President nanindigang walang kinalaman si Pangulong Marcos sa release ng unprogrammed appropriations para yan sa D P W H projects.
Binabantay ang low pressure area sa silangan ng Luzon, isa ng ganap na bagyo. Ang eastern section ng Northern at Central Luzon, posibleng isailalim sa signal number one ngayong hapon o gabi.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Miyerkules, Kabrigada, unang araw sa buwan ng Oktubre ng taong twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, umakyat na sa higit anim na po ang bilang ng mga napaulat na namatay matapos ho ang magnitude six point nine na lindol kagabi sa Cebu. Sa ulat ng Cebu P D R R M O, as of eleven o'clock ng umaga, naitala ang anim na apat na mga fatalities. Sampo, tatlumpu rito ay mula sa Bogo, dalawampu't dalawa sa San Remigio at sampu naman sa Medellin at tig-isa naman sa Tabuelan at maging sa Sugod. Sa hiwalay na report mula sa N D R R M C, sixty or anim na pung mga casualties ang nakarating na sa kanila habang mayroong isang daan at labing siyam na ang nasugatan. Nagdeklara na ng state of calamity sa buong lalawigan ng Cebu, kabilang na rin ang mga bayan ng Bogo, Tabuelan, Medellin at San Remigio.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay pong balita mga kabrigada, hanggang kaninang alas siyete ng umaga, umabot na sa higit anim na raan ang naitalang aftershocks mula sa six point nine magnitude na lindol na yumanig sa Cebu kagabi, Setyembre at trenta. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay PHIVOLCS Executive Director Teresito Bacolcol, sinabi nitong ang pinakamalakas na aftershock ay may lakas na magnitude four point eight, kaya't patuloy pa rin ang pagyanig, ngunit unti-unti nang humihina ang lakas at bumababa na ang bilang nito. Dagdag pa ni Bacolcol, patuloy naman ang kanilang monitoring dahil posible pang magtagal ng ilang araw ang mga aftershocks. Samantala, nilinaw naman ng ahensya na hindi magkaugnay ang lindol sa naitalang eruption kaninang madaling araw sa Bulkang Taal.
Later, magkakaroon tayo ng update. Ika-count ulit natin yung uh, number of aftershock. But as of four A M, meron tayong three hundred seventy-nine and we would expect this aftershock to last for mm. several days to even uh, several weeks. So, but habang tumatagal naman yung mga aftershocks natin, uh, hihina yung strength and kukonti yung uh, numbers.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang pamahalaan full force sa pagtulong sa mga komunidad na naapektuhan ng malakas na lindol sa Cebu. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naka full force na ang pamahalaan sa pagtulong sa mga komunidad na apektado ng malakas na lindol na tumama sa Cebu kagabi. Ayon kay O C D Deputy Administrator for Administration at Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro the fourth, pinakamatinding tinamaan ng lindol ang Bogo City at mga karatig na bayan sa hilagang bahagi ng Cebu gaya ng San Remigio at iba pang kalapit na munisipyo. Nananatiling prioridad ngayon ang search and rescue operations habang itinuturing pang golden hour ang bawat oras para makapagsalba ng buhay. Ilang barangay na rin ang umapila para sa agarang tulong dahil marami ang napaulat na naipit at natabunan ng gumuhong debris. Narito ang bahagi na naging pahayag ni O C D Deputy Administrator for Administration, Assistant Secretary Alejandro.
Right now, ang priority po is uh, search and rescue. We are still in the golden hour nung pagre-rescue natin kasi we're still receiving reports that some barangay still needs uh, assistance in, ser- in terms of uh, uh, rescue, no? Marami pa ring uh, reported na naipit or na uh, na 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 ano to, natumbahan ng mga ng mga debris.
Patungo na rin ang Cebu si Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior Bago umalis, iniulat ni Asec Alejandro na nagbigay ng direktiba ang kalihim alinsunod sa utos ng Pangulo na ihanda at tugunan ang mga pangangailangan sa tubig, kuryente at komunikasyon. Inatasan din ang Department of Public Works and Highways na agad magsagawa ng pagsusuri sa mga tulay at iba pang infrastruktura na naapektuhan ng lindol. Nakamobilize na rin ang mga uniform personnel para tumulong sa mga apektadong lugar. Maging ang Philippine Coast Guard ay nagpadala na ng dalawang barko kasama ang search and rescue team at mga search dogs para sa pagpapatuloy ng operasyon. Samantala, naglabas na rin ng kautusan si D I L G Secretary Jonvic Remulla upang tiyakin ang seguridad sa mga lugar na matinding naapektuhan ng lindol. Ayon kay Alejandro, nag-issue ang kalihim ng alert order sa Philippine National Police para maiwasan ang posibleng looting o panoloob sa mga establishmento at tahanan na iniwan ng mga residente. Itinaas na rin sa full force at red alert status ang kapulisan upang masiguro na maagang makakarating ang tulong at sapat ang presensya ng mga otoridad sa mga apektadong lugar. Narito pa ang dagdag na bahagi ng pahayag ni Asec Alejandro.
Nagbigay na po ng instruction sa ating kapulisan, kapulisan si Secretary Remulla, no?
Uh, nag-issue na siya ng alert order para nga maiwasan itong uh, itong mga problems na ganito, mga looting. So kanina pa po, uh, as early as eight o'clock, uh, nag-update na siya that uh, the full force of the P N P has been placed on red alert just to prevent itong mga ganitong uh, uh, situations.
The Heart of Changing Lives, ako si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, si Pangulong Marcos nakiramay at agad na nagpaabot ng tulong sa mga naapektuhan ng six point nine na lindol sa Cebu. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nagpaabot ng pakikiramay si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga pamilyang nawala ng mahal sa buhay matapos tumama ang magnitude six point nine na lindol sa Bogo City sa Cebu kagabi. Habang kasama naman daw sa kanyang dasal ang kaligtasan ng mga nasugatan at ng mga naapektuhan ng lindol. Kaugnay nito, agad na pinakilos ng Pangulo ang iba't ibang ahensya ng gobyerno para sa relief at rescue operations. Nasa lugar na anya ang mga kalihim ng mga departamento upang suriin ang pinsala at maghatid ng tulong. Tiniyak ng D P W H na ligtas daanan ang mga kalsada at tulay habang kumikilos naman ang Department of Energy para maibalik ang kuryente. Nagpadala na rin ng dagdag na tauhan ang Department of Health sa mga hospital habang namahagi ng pagkain at iba pang ayuda ang D S W D. Kasama naman ang B F P sa search and rescue at nakatutok ang P N P sa pagpapanatili ng kaayusan at pagtulong sa mga operasyon. Pinamumunuan naman ng O C D at N D R M C ang koordinasyon para sa mabilis at maayos na pagtugon. Patuloy ang panawagan ng punong ehekutibo sa publiko na manatiling nakaalerto at makinig sa abiso ng kanilang lokal na pamahalaan habang nagpapatuloy ang relief at recovery efforts. Una nang sinabi ng palasyo na nakatakda ring magtungo ang Pangulo sa Cebu para personal na kumustahin ang kalagayan ng mga apektadong residente. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, dalawampu't pitong power plants naman sa Visayas. Tigil operasyon muna matapos ang lindol sa Cebu. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Dalawamput pitong power plant sa Visayas ang pansamantalang tumigil sa operasyon matapos ang magnitude six point nine na lindol na yumanig sa Bogo City, Cebu ayon sa Department of Energy. Dahil dito, umabot sa one thousand four hundred forty-four megawatts ang nawala sa grid, dahilan upang magdeklara ang National Grid Corporation of the Philippines ng yellow alert sa buong Visayas. Sa ngayon, nasa one thousand eight hundred eighty-eight megawatts lamang ang available capacity kumpara sa peak demand na one thousand eight hundred thirty-nine megawatts. Ayon sa D O E, isinasagawa na ang pagsusuri sa mga naapektuhang planta upang muling maibalik ang operasyon ng mga ito sa lalong madaling panahon. Binibigyan diin ng ahensya na prioridad ang pagpapanatili ng sapat na supply ng kuryente at kaligtasan ng publiko. Kasabay nito, nakikipag-ugnayan ng D O E sa mga power plant operators at N G C P upang matiyak na hindi maapektuhan ang serbisyo sa mga kabahayan at establishmento sa Visayas habang nagpapatuloy ang assessment at restoration efforts. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nagpadala na ng agarang tulong ang Department of Social Welfare and Development Region seven sa mga komunidad sa Cebu na naapektuhan ng malakas na lindol kagabi. Sa pakikipagtulungan ng Philippine Coast Guard, naihatid ang isang libong kahon ng ready-to-eat food gamit ang M V four four zero seven Sindangan bilang unang bahagi ng relief operations para sa mga naapektuhan. Nakahanda na ring i-deploy ng ahensya ang Mobile Command Center at water truck upang uh, masiguro ang maayos na koordinasyon at supply ng malinis na tubig sa mga apektadong lugar. Ayon sa datos ng D S W D Central Visayas, may mahigit sa forty-one million pesos na halaga ng relief resources na nakastandby na para sa mga emergency response. Kabilang na riyan ang fifty-two thousand eight hundred ninety-nine na family food packs at twelve thousand three hundred nineteen non-food items gaya ng family kits, hygiene kits, sleeping kits, kitchen kits at iba pang kagamitan. Patuloy naman ang pagtutok ng ahensya sa kalagayan ng mga residente habang nagpapatuloy ang mga aftershocks sa lugar.
Humahataw. Brigada Balita Nationwide.
Structural assessment kabrigada ikakasayan sa mga simbahan sa Northern Cebu at pagdaraos naman ng misa, suspendido muna. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hinimok ni Cebu Archbishop Most Reverend Alberto Uy ang mga simbahan sa Northern Cebu na suspindihin na muna ang mga misa kasunod ng tumamang lindol doon. Sa inilabas na abiso ng Archdiocese ng Cebu, pinahihinto ang paggamit ng mga simbahan hanggat hindi pa naisasagawa ang ipinag-uutos na assessment sa mga establishmento at hindi pa naidedeklarang ligtas itong gamitin. Kasabay nito, humiling ang Arsobispo ng panalangin ng katatagan para sa panahong ito. Mababatid na nag-uwi ng malaking pinsala ang tumamang magnitude six point nine na lindol sa mga infrastruktura at ilang mga heritage churches sa Northern Cebu.
Batay sa mga ulat, may bahaging nag-collapse sa siglo ng nakatayo na Archdiocesan Shrine of Santa Rosa de Lima sa bayan ng Daanbantayan. Maliban dito ay nakuhaan din ng video ng mga residente ang paggalaw naman ng Parokya de San Pedro Apostol, Bantayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang D M W nakaalerto rin sa kalagayan ng mga O F Ws matapos ang lindol sa ilang lugar sa Eastern Visayas. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakaalerto rin ang Department of Migrant Workers kasunod ng magnitude six point seven na lindol na yumanig sa Eastern Visayas nitong September thirty. Apektado ang mga lugar gaya ng Biliran, Samar, Leyte, Southern Leyte, Ormoc at Tacloban City. Dahil dito, inatasan ni D M W Secretary Hans Leo Cacdac ang agarang pagbigay ng tirahan, pagkain at transportasyon sa mga O F Ws at seafarers na naipit sa mga paliparan at pantalan. Para sa mga nangangailangan ng dokumentasyon, inaalok din ang online processing upang hindi maantala ang kanilang trabaho. Patuloy ang koordinasyon ng D M W at O W A Regional Offices sa mga lokal na pamahalaan upang alamin ang kalagayan ng mga pamilya ng O F Ws at matugunan ang kanilang pangangailangan. Binigyan din din ng ahensya na handa silang tumulong sa mga pangunahing disaster agencies. Maaari namang tumawag sa D M W twenty-four seven hotline one three four eight para sa nangangailangan ng tulong. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang liderato naman ng Kamara, puspusan ang koordinasyon sa mga ahensya at mga L G Us para sa medical assistance sa mga biktima ng lindol. Brigada Haji Camiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakikipag-ugnayan na ang Kamara sa mga ahensya ng gobyerno at lokal na pamahalaan upang maiparating ang kinakailangan tulong sa mga biktima ng malakas na paglindol sa Visayas. Ayon kay House Speaker Faustino Bojie Dy the third, partikular na pinasisiguro ang agarang serbisyong medikal at mga pangunahing pangangailangan sa mga lugar na lubhang tinamaan ng lindol kabilang ang lalawigan ng Cebu. Nakikipag-usap na rin si Dy sa mga kongresistang kumakatawan sa mga apektadong distrito upang suportahan ang kanilang pagsisikap na maihatid ang tulong sa nasasakupan. Kasabay nito, nagpaabot ng taos-pusong pakikiramay ang House of Representatives sa mga pamilyang nawalan ng mahal sa buhay sa Cebu at mga karatig probinsya. Binigyang diin naman ng Speaker na ang Kongreso ay handang maging katuwang sa pagbalangkas ng mga programa upang matulungan ang mga nasalanta at higit pa na mapatatag ang kahandaan ng bansa laban sa mga darating pang sakuna. Dagdag pa ni Speaker Dy, kaisa at karamay ng mga Pilipino ang Kamara sa pagbangon mula sa naranasang trahedya.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang liderato rin ng Senado, umaasang makaka-recover agad ang mga naapektuhan ng lindol sa Cebu. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nagpaabot ng pakikiramay at maging panalangin si Senate President Tito Sotto sa lahat ng mga naapektuhan ng six point nine magnitude earthquake sa Cebu. Pinasalamatan din niya ang lahat ng first responders at maging volunteers na patuloy nga na tumutulong dito ngayon. Samantala, sa gitna nga ng nakakalungkot na pangyayaring ito, ay umaasa naman si Sotto na agad na makaka-recover at mas magiging malakas pa ang lahat ng mga naapektuhan nito. Sa kabilang banda, pinayuhan naman ni Senator Chiz Escudero ang publiko na huwag balewalain ang pangyayaring ito dahil nagpapaalala lang daw ito na ang bansa ay malapit sa Pacific Ring of Fire. Kaugnay nga nito, nanawagan din siya na magsagawa ng mahigpit na inspeksyon sa mga gusali at maging infrastruktura sa buong bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, nagdevelop na bilang Bagyong Paolo ang binabantayang low pressure area sa silangang bahagi po naman ng Southern Luzon. Ayon sa PAGASA, huling namataan ang sentro nito sa layong pitong daan at animnapung kilometro sa silangan ng Virac, Catanduanes, Taglay. Ang lakas ng hangin aabot sa apatnapu't limang kilometro kada oras at bugsong papalo naman ng hanggang limampu't limang kilometro kada oras. Sa ngayon, wala pang lugar na nasa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Signal, pero posibleng magka-signal number one sa eastern sections ng Northern at Central Luzon ngayong hapon o gabi. Posible ring umabot sa typhoon category bago maglandfall sa bahagi ng Isabela or Northern Aurora sa araw ng Biyernes ang umaga or hapon. Dahil sa karagatan pa ito, inaasahang lalakas pa mga kabrigada hanggang sa severe tropical storm category sa araw ng Biyernes ng umaga.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga balitang hatid sa atin ng Maxan Capsule at ng Mom's Love E S one Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart.